Oh.
Si Kalingap Rab po nandito sa Lighthouse.
Ayan, thank you po kay Ate Laura Emberakit. Talagang solid since simula pa lang kami po.
Mm-mm.
Lalo si Kuya Bal, andyan na po siya.
Mm-mm.
Supportahan niyo po si Ate Laura. Ayan, napakabait po.
Yung pera official.
Palaging may pasalubong kay Kuya Bal sa amin.
Oo.
Napakabait po, Ate Laura.
Thank you, Kalingap Rab.
Thank you po. God bless po everyone.
Po at uh, yun nga po no, sa lahat-lahat po. Uh, suportahan po natin no, uh, Laura Imbirakit Official. Ano po, isa po yung uh, sa hindi po nakakaalam, sa hindi po nakakaalam ha. Ang subscriber ko po noon ay seven hundred plus pa lamang. Siya na po ang isa ko naging gabay. Kaya suportahan po natin. Walang ibang hangad kundi makatulong sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan. Laura Imbirakit Official, mga kababayan, mga kalingap. Ito po.
Thank you po.
Yun ang
Ayan po si Kuya Jose, Kalingap Jose, at uh, nagbibideo po. At ayan po yung bahay ni Ira. Ayan. Wala pong pinto, wala ding kwarto. Ayan lang po ang bahay niya. Kasi ang tatay wala pong kakayahan, nandun po nag-uuling. O pag ang kinikita two hundred, three hundred, hindi po araw-araw. Kaya kawawa po sila mag-ama. Ayan po. Wala po siyang pasok ngayon dahil Saturday po ngayon.
Kahit na papaano, paternal si Papa ninyo, mga mga ka-rice cooker na. Kumusta naman Ate Ari yung ano, uh, pamumuhay dito? Hindi ba yung uh, pinahirapan? Wala bang ano, wala bang yung pinutukso?
Yung mga kalingap, ito po ang bahay nila. O, walang ano, walang pintuan, walang <laughs> anuhan po. Ayan. Wala po daw ano yung papa niya. So, kawawa po sila. Sana, ayan po. Oh. Kaya na po maghusga kung ano pong ano po. Ayan po. Kumuha po ng mga kahoy yung tatay pero wala pong pandingding. Ayan po. Oh. Nag-iipon po yung tatay niya. Para mabugtungan po dito. Oh. Dito sa space na to. Oh. Hmm. Ayan po.
Ang pag-aaral mo, Mawala na sa puso. Hmm. Kaya kung maiwasan yung ano yung yung dapat iwasan sa maiwasan lang yung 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 boyfriend mo, iwasan mo muna para ano
Wala pong pintuan.
para maano natin yung
Ayan. Nakakaawa po.
Ate Ira, Ate Ara, kung mayroon ka bang napapansin sa akin? Wala naman. Buti naman kung wala naman. <laughs> Buti naman kung gano'n. Uh, dahil, dahil kasi mayroon lang kasi akong uh, itatanong kung mayroon ka bang napapansin. Eh, sabi mo nga eh, wala naman. Uh, mabuti naman kung gano'n. Uh, nung tanghalian niya. Wala pang bigas? Ay, ay, eh, paano na yan? Eh, wala kang may saing.
Ano po masasabi niyo dyan sa ano niyo, sa kapitbahay po ninyo? Sa kanya. Ano po masasabi niyo?
Ay, masasabi ko lang po, ma'am, sa kanya, yung ano, yung mag-aral siya ng mabuti. Kasi gusto niya tumigil sa pag-aral. Ngayon sabi ko, huwag siyang ihinto kasi para sa kanya lang naman yon. Tapos yung pag, pag ano niya, namumroblema daw po siya ng pag uh, gamitan niya ng pag ano online. Kasi wala daw sa kanya nagasuporta.
Mm-mm.
Sabi ko, nandito naman kami.
Mm.
Sabi niya, ayaw na na daw mag-aral. Sabi ko, patuloy mo kasi sa kanya lang naman yun, hindi naman amin. Ewan ko sa kanya kung anong desisyon niya. Kaya sabi niya, ilang araw na nga kami hindi kumakain. Ay bumili yung tatay niya sa amin isang, ng isang araw ng bigas. Kasi kapag may bigas siya, hindi naman siya ma'am dumadala ng pagkain sa school.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Hindi siya talaga kumakain sa school kahit maghapon. Kahit sino inuutosan siya ng papa niya sumaing.
Mm.
Kasi yung inaano niya, inaantok siya kasi sa yung online niya paggabi. Nanonood siya ng video. Kaya yun. Kaya galit na galit nga nung isang araw kasi sinabi ko, sinabihan ko na mag-aral.
Mm-mm.
Nagagalit siya.
Mm.
Kasi wala na nga sumusuporta sa amin. Kasi sabi ko, bahala ka kung yun ang gusto mo.
Hindi pa daw siya kumakain eh.
Wala pa nga kasi hindi naman sumasalita kayo. Hindi naman nagsalita sa amin na walang bigas. Wala naman yung tatay niya.
Bali, dalawa lang po sila mag-ama.
Opo.
Mm.
Wala, wala. Yung sa, yan dyan sa loob. Bibili siya ng bigas.
Saan ba daw yung bilihan ng bigas po dito?
Nandyan po sa bahay, mayroon po dyan binibinta ng bigas yung galing doon sa minumulino ng asawa ko.
Mm-mm. Mm.
Ay, na, nagatulog ata kaya hindi nakapag ano ng pagsaing pa.
Mm-mm. Ano oras na po? Tanghali na po eh. Mm.
Hmm, tanghali na.
Kaya nagulat kami, hindi pa daw siya kumakain.
Mm. Kararating lang naman namin, ma'am.
Mm-mm.
Galing doon sa, opo.
Sakto.
<laughs>
Mm. Buti na lang, ano, nandiyan kayo.
Mm.
Nag-ano sa kanya, tumutulong din kahit papano.
Mm. Nakakasuporta sa kanya.
Malaking, oo, malaking bagay po yun, yung may nagtitingin na parang bilang magulang, kapitbahay, di po ba?
Oo. Opo. Ay sabi niya, gusto niya iwan tatay niya.
Mm.
Sabi ko, huwag mong iwan ang tatay mo kasi wala naman makakapag-alaga sa tatay mo.
Ay, wag. Mm-mm.
Kaila, siya ang kailangan ng tatay niya, hindi niya iasa sa kapitbahay.
Mm-mm.
Kasi buti ma'am kung nandito lagi kami, magkakasama-sama lagi.
Mm-mm.
Wala naman kami, hindi naman namin maalagaan masyado. Pinapunta sa bundok, hindi naman namin makita.
Mm.
Buti siya, alam na alam niya kung saan bundok pumupunta yung tatay niya.
Mm-mm.
Mahanap niya kung saan pumupunta.
Kaya mahirap po na wala din nanay. Asan po ang magulang niya? Yung nanay niya po?
Patay na po, ma'am.
Ay, namatay na.
Opo, dahil po sa, sabi po, COVID, yun, yun tawag po niya, ma'am, may stroke.
Mm. Ah, mm. Ah, mild stroke.
Opo.
Tapos sinabi lang po na COVID.
Tapos sinabi po ng hospital, COVID, yun, hindi naman.
Mm, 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 mm,
Tapos hindi na po nakarating dito ng bahay.
mm. Ikaw,
Ilinibing na lang sa lupa, binalot sa plastic.
ay kawawa naman po.
Tapos yung asawa ko po gumagawa ng ano, kabaong, hindi naman po magawaan kasi hindi naman nakauwi dito ang mama niya.
Mm, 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 mm,
Kaya yun, inano namin, pina, ano namin doon sa, ano, sa ukay.
mm.
Pinalibing.
So, nag-iisang anak ka.
Nag-iisang bata.
So, huwag mo pabayaan si papa mo. Mahirap walang papa, mahirap walang magulang, wala ka na palang nanay. Di ba? Ang ganda-ganda po mo pa naman. Tangkad-tangkad mo, sexy-sexy mo. Mag-aral ka mabuti. Huwag mo pababayaan yung pag-aaral mo. Anong grade ka na?
Eleven po.
Mm, eleven. Mm. So, sa Lunes ang pasok mo.
Po.
Mm.
Malapit na yung exam.
Ay, kaya nga, dapat mag-aral ka mabuti. I-focus mo. Diba?
Anong problema mo?
Ang dami. <laughs> Ma- magpa-practice, malapit na kasi yung practical research namin.
Oh, ano yung ano mo? Ano yung wala?
Ano, budget. Kasi araw-araw na research.
Mm. Mm.
Ano pa, monthly research pa kami.
Mm.
Yan. Ang dami pa. Tapos may susul- marami kasing susulatin pa.
O ganun talaga kasi grade eleven ka na, 'di ba? Patapos na yung ano nyo. Or ano, second semester na.
Second semester na po.
Mm. So, kailangan mag-aral ka mabuti. Ha? Mag-aral ka mabuti. So, Kalingap, tapos na po ako dito sa, ano, kay Ira. Sa top po kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, and Kalingap Rab. At kay uh, Ate Inday P B, shoutout po, Ate Doldo Mondon, Ate Christy Pomosilio, Mami Merna Roberna, and Sir Lampi Santer, Betty Atinan, Porta Naman, Lolita Dulay, Kiam Sam, shoutout po, and Juday. At pakisuportahan din po kay Kuya Jose, Kalingap Jose. Dagat. Dinalaw po namin beneficiary ni Kuya Jose. Ito po yung place. Ayan po, in-interview po ni Kuya Jose. Nandiyan po sa loob. Yan, dito, dito lang muna po ako sa paligid, mga kalingap. Dito po ako, paikot-ikot. Ayan. Ganda po ng dagat. Tanghaling tapat po, nag-vlog po kami. Iba-ibang place po yung napupuntahan ko.
Yung ano, yung tinitira. Pupunta dito. Ah, kakunti lang na bumibisita sa'yo. Mga ano, mga pamangkin mo. Oo. Ah, at least may bumibisita naman. Oo, yun. Oh, di ma siyempre maraming ano, maraming pasalubong ano tayo. Ay pag ganung ano, pag ganung uh, malaki
Hindi daw po lumaot si tatay dahil mahangin po.
malaki.
Po yung place na ano, mga beneficiary ni Kuya. Malalayo po yung pinupuntahan namin. Yan po, malayo pong lugar. Parang may handaan po ata dito. May mga upuan, may mga lamesa doon, mga kalingap. Kaya may nagluluto. Kaya may nalaglag na ano, nanyog. Pinalang, kaagulat po dito. <laughs> Ayan si ate. Lalakad. Ayan po, may handaan po ata dito. Ayan, sa kapitbahay. Mga kalingap.
Ganun pala. Hmm, may iba talagang ano, ano, ibang ano, may palatandaan kaya para malaman mo kung saan, saan parang ang
Place. Parang may handaan po ata dito. Ang daming baboy na nakikita ko. May nagkakatay po, mga kalingap. Parang may okasyon ata. Shoutout po kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, and Kalingap Rab. At kay Ate Inday P B, shoutout po kay uh, Ate Doldo Mondon, Ate Chrissy Pomosilio, Mami Roberna, Shoreline Pesanter, Ford Tanaman, Betty Atinan, Lolita Dulay, Kiam Sam Casinillo, Marley Garcia, Digalupe, Juday, shoutout po. At kay Ate Elizabeth Minerva, kay Amiga Janet Galvan Salazar, shoutout po. Ayan, tingnan niyo po yung place. Oh.
S Beats exclusive.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Sila yung tao na laging maaasahan at palagi lang nandyan kapag ikay nahihirapan. Ng pagtulong nila ay wala ring sinisino. Ang hangarin nila ay magpasaya ng mga tao. Ganyan sila kung magmahal ng kababayan. Ayaw nilang makitang may taong nahihirapan. Yung mga katulad nyo ang dapat tinutularan. May malasakit at hindi kayo pababayaan. Salamat sa lahat, Ate Merly, Ate Laura, dahil binigyan nyo sila ng pag-asa. Kahit kailanman di naghangad ng kapalit. Nakita yon ni Lord, siya na bahalang magbalik. Hiling naming lahat, sana di kayo magbago. Tuloy nyo lang pagtulong sa gipit ng mga tao. Mundo nilang madilim, kayo ang nagpaliwanag at kayo din dahilan kaya sila ay napanatag.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Kayo ang ginawang instrumento ng itaas. Mga nanghihinang loob nila, kayo nagpalakas. Maraming humahanga sa pinapakita nyo. Ayan ang dahilan kung ba't mahal namin kayo. Sana di kayo magsawa na sila itulungan. Mga lola at lolo at mga kabataan. Nakatingin lang si ama at laging gumagabay. Tutulungan din kayo makarating sa tagumpay. At maraming malungkot na tao ang napangiti. At kayo din nag-alis ng kanilang pighati. Mga buhay nila, kayo ang nagpakulay. Kayo din ang dahilan kung ba't sila naging matibay. Salamat dahil may katulad nyo. Isa kayo sa mga vlogger na iniidolo. Malalambot ang puso at mabilis maawa. At nagbibigay palagi sila sa atin ng biyaya.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.